Maayong gabi na po diya sa inyong tanan. So, kuna sa tanan mga yude ko pa sa mga taga Bilar Bohol. Labi na sa kay Mayor diha, Mayor pasensya na jud kayo Mayor. Labi na sa mga katauhan di sa Bilar Bohol. Mga yude ko pasensya, dili ko makaabot diha sa inyong lugar karong kagabi na. Tungod kay delay, da, delay kay akong flight. So, alanganin na kayo. Uh, pero ginapaning kamutan nga ginaribok ang akong ticket para madali. Pero kaso kung onman, man, uh, dili mo na ito ahawak ko ang panahon na maing ani yun. Sige ka delay-delay. Okay lang kita like itagianing tag tagianing airport kay bisa kung sa kurasa makalarga ta da yun. Kung saon man yun, kay sila may tagian eh. So mara to, mga kasaylo sa inyo ano, kay nag-delay ang akong flight sa so, maabot ko diyan mga alas 12 na yun isa pa Uh, not feeling well po pero okay ra good sa ragi hapon good kung man yun delayed man yun ang flight nako no so wala yun mahimok mahimo o una sa o plus pasaylo a ko ninyo Bilar Bohol uh, mao lang to salamat kay sa inyo ang pagsabot kanunay kung mo kanunay og pasensya kayo sa pagpusab thank you